Mga karaniwang dahilan ng pagkamatay ng ating mga crayfish. Hello mga ka-agri, marahil interesado ka sa pag-aalaga ng crayfish o kaya ay baguhan ka pa lang sa pag-aalaga ng mga ito. Talakayin natin sa content na ito ang mga common na dahilan ng pagkamatay ng ating mga alagang crayfish. Hindi talaga maiwasan na biglang mamamatayan tayo ng ating mga alaga, lalo na kung marami na tayong inaalagaan kahit pa tayo ay eksperyensyado na sa pag-aalaga ng mga ito. At gayon din naman, lalo na kung baguhan pa tayo sa pag-aalaga sa kanila. Kung hindi ka pa nakaka-experience na namatayan, sana all. Ammonia spike. Ito ang pinaka-common na problema na ma-encounter natin sa ating pag-aalaga. Ito ang problema ng karamihan kung bakit bigla na lang mamamatay ang mga alaga natin, lalo na kung baguhan at maliit lamang ang ating mga lagayan ng ating mga alaga dahil madaling madumihan ang ating mga aquarium o trapand kung saan natin sila inaalagaan. Ang cause ng pagkakaroon ng ammonia ay kadalasan nagmumula sa ating mga pinapakain sa kanila, mga malalansang pagkain. Kung tayo ay nagpapakain ng fresh o di kaya ay maraming leftover na mga pagkain. Para maiwasan na mangyayari ang pag-spike ng ammonia ay dapat tama lamang ang ating pinapakain sa kanila at constant ang ating pag-change ng water kung may mapapansin tayo na nagkaka-ammonia na ang ating mga pond. Bad molt. Ito din ang hindi kontroladong dahilan kung bakit biglaan ang pagkamatay ng ating mga alaga. Kapag nag-molt sila, ito ang pinaka-critical na stage sa buhay ng ating mga alaga dahil prone sila sa cannibalism ng kanilang mga kasama dahil malambot pa sila at pwede silang kainin ng kanilang mga kasama. Worst ay ang bad molt. Ito ang pangyayari na hindi sila nakalabas sa kanilang exoskeleton at namamatay. Kadalasan nangyayari ang mga ito kapag stress ang ating mga alaga, crowded, o kaya ay nabubuli ng kanilang mga kasama. Kaya ay hindi sila komportable sa kanilang tirahan. Para maiwasan ang bad molt ay dapat komportable ang ating mga alaga kung saan sila nakatira. Chlorinated water. Ito ang kadalasan na problema kapag nasa city o urban place tayo nakatira dahil chlorinated ang ating mga source of water. Kapag ginamit natin agad ang tubig na galing sa gripo, tiyak po na mamamatay ang alaga natin.
dahil nga sa chlorine. Para maiwasan ang ganitong problema, dapat ay bago natin gamitin ang tubig galing gripo ay dapat stock muna natin ng 2 to 3 days para maging safe ang ating mga alaga. O kaya ay lagyan natin ng mga anti-chlorine ang ating tubig. Kailangan nasa kondisyon ang tubig bago ito gamitin. Water shock. Kadalasang nangyayari ang water shock sa ating mga alaga ay sa mga bagong dating o galing biyahe na mga crayfish, lalo na sa mga baguhan na kakabili pa lamang at excited masyado na ilagay kaagad sa tubig ang crayfish galing biyahe, lalo na kung ang seller ay hindi tinuruan ng tama ang buyer sa kung ano ang dapat gawin pag galing biyahe o bagong bili ang crayfish. Dapat munang i-acclimate ito para hindi mangyayari ang water shock. Pwede rin mangyari ang water shock tuwing tayo ay magpapalit ng tubig sa ating mga alaga, lalo na kung magkaiba ang temperature ng tubig sa ating bagong salin na tubig na gagamitin. Maaari ding magka-water shock ang ating mga alaga kung nabilad sa init ang pond na tinitirhan nila at magbabago ng temperatura ang tubig dahil sa init. Dapat gawin para hindi ito mangyayari sa ating alaga, ugaliin at siguraduhin hindi pabago-bago ang temperatura ng ating pond. Oxygen. Ang ating mga alagang crayfish ay nangangailangan din ng oxygen gaya ng ibang aquatic creature. Kaya ginagamitan natin sila ng mga water pump o mga filtration media system para sa oxygen at sa water quality ng ating tubig. At kung nasa area tayo na walang kuryente, kung wala tayo nito, pwede pa rin naman tayong mag-aalaga dahil hindi naman sila ganun kasilan ang crayfish. Pwede pa rin silang mabubuhay kahit wala ang mga aerator, basta ang importante lamang hindi sila crowded at hindi masyadong malalim ang tank na paglalagyan natin sa kanila. Pero kung malalaking pond ang ating lagayan, pwedeng pwede na ang walang aerator at kaya din nila kahit malalim ang tubig.
Sana ay may nakukuha kayong kaalaman tungkol sa dahilan ng kadalasang pagkamatay ng ating mga alagang crayfish. Kung kayo ay may mga katanungan, feel free to ask a question. Pagsikapan natin na masagot o kaya ay magawa natin ng separate na content video. Maraming salamat po at God bless.